Kuya,
Yes po.
okay lang ba na sa'yo muna ako makitulog? Kahit ano lang, kahit magpapaumaga lang ako.
Di ma'am, ganito na lang ma'am. Okay lang ba sa'yo kung sa ano, sa hotel kita ituloy? Tayo natin si Ma'am Pia. Kaya, ay, ito na pala. Hey ma'am, magandang gabi po.
Hello po. Magandang gabi po.
Doon lang tayo ma'am sa may Makati.
Yes po.
Ano ba?
Kuya,
Yes po.
okay lang ba na sa'yo muna ako makitulog? Kahit ano lang, kahit magpapaumaga lang ako.
Eh, ma'am, hindi po pwede sa amin, ma'am. Bakit niyo na pa naman po naisip na matulog sa amin, ma'am?
Eh kasi kuya, ano, nag-away kasi kami ng boyfriend ko. Eh hindi naman, ayoko naman umuwi dyan sa Makati.
Eh, ba't doon po kayo nagpapahatid?
Eh no choice na ako eh. Baka sakali lang naman kasi na baka makitulog sa bahay niyo.
Ba't nag-away kayo ma'am ng ano mo?
Oo.
Kinakasama mo?
Nag-away kami kasi nga nahuli ko siya eh.
Yun lang. Pwede sa amin ma'am eh. Nandun yung mga pamilya ko eh.
Sige na kuya.
Walang matutulugan dun eh.
Sige na kuya.
Tayo dyan ma'am. Wala ba yung ibang mga kaibigan na pwedeng matulugan?
Wala eh. Lahat sila nasa ano eh, probinsya.
Bakit ma'am? Kontakin nyo na lang ma'am para ano.
Eh, hindi ko rin naman sila makontak eh.
Yun lang.
Sige na kuya. Kahit ano lang.
Ang hirap.
Kahit paumaga lang ako, kahit hanggang 6 a.m. lang. Tapos ako nang bahalang gumawa ng paraan kung saan ako pupunta after nun.
Ano yun ma'am? Eh, bawal kasi sa amin ma'am eh.
Sige na kuya, kahit ano lang, kahit hanggang alas 6 lang.
Parang ano ma'am ah, parang galing na yata kayo sa bahay niya. Parang lumabas lang kayo ah.
Oo, tignan mo nga, nakapantulog na ako. Kasi nga nag-aaway kami, nahuli ko siya. Sige na kuya.
Kasi ma'am, mahirap yung ganyan ma'am eh. Baka mamaya, ayoko kasi machismis ma'am eh.
Sige na kuya, please.
Di ma'am, ganito na lang ma'am. Okay lang ba sa'yo kung sa, ano, sa hotel kita ituloy? Kung papayag ka.
Papayag naman ako, kaso wala nga lang akong dalang pera. Lumayas nga lang ako eh.
Hindi ma'am, ganito na lang ma'am. Ako naman gagastos eh. Okay lang ba sa'yo?
Okay lang, basta may matutuluyan lang ako.
Para doon na rin ako magpapahinga.
Sige, okay lang, basta may matutuluyan lang ako kasi kailangan ko talaga eh.
Sige ma'am, ah.
Naantok na rin ako.
Walang magagalit ma'am sa ano.
Wala, wala po kuya.
Sige. Diretso na lang tayo doon.
Sige kuya, ako na lang bahala sa'yo, huwag kang mag-alala.
Sigurado ka?
Oo, akong bahala, huwag kang mag-alala. Promise, akong bahala sa'yo.
Sige ma'am. Para doon na rin ako magpapahinga. Diretso biyahe na rin ako bukas.
Yun nga, para ano, para makapag-relax ka rin, kaya akong bahala sa'yo.
Ito, dito na tayo. Okay lang sa'yo yan ha. Sigurado ka ha.
Oo, kuya, okay lang sa akin. Wala namang problema eh. Tatama.
Ito, dito na tayo tara.
Sige ah, sabi mo yun ah, pero akong bahala talaga sa'yo. Huwag kang mag-alala.
Sige ma'am, basta ano, sa atin, sa atin na lang to ha.
Oo naman.
Bahala na.